Mga kabulilit, halika na, tayo'y magkwentuhan, dito sa Bulilit Channel.
Magandang araw, mga kabulilit. Alam nyo ba na minsan, may isang hari na may kakaibang kinakain? Isang mahiwagang puting ahas. Nakakaintriga, di ba? At ang kusinero ng hari, aba, aksidenteng natuklasan ang sikreto nito. Ano kaya ang nangyari sa kanya? At syempre, mag-subscribe na dito sa Bulilit Channel, kung saan lahat ng kwento ay may aral at saya. Tara na, simulan na natin ang kwento.
Noong unang panahon, sa isang kaharian na punong-puno ng kagandahan at kayamanan, may isang hari na may natatanging hilig. Araw-araw, ipinaluluto niya sa kanyang kusinero ang isang espesyal na ulam, isang nilagang puting ahas. Pero may mahigpit na bilin ng hari, walang sino man ang pwedeng tumikim nito maliban sa akin. Ang kusinero, isang simpleng tao ngunit puno ng curiosity, ay laging nagtataka kung bakit napaka-espesyal ng pagkain na ito. Ano kaya ang lasa ng puting ahas? Bakit ito ang paborito ng hari? Tanong niya sa sarili. Isang araw, hindi na niya napigilan ang kanyang pag-usisa. Habang niluluto ang ahas, kumuha siya ng maliit na piraso. Pagkakain niya, bigla niyang narinig ang mga boses sa paligid. Ang init naman dito! Sigaw ng manok sa labas. Gutom na ako, reklamo ng aso sa tabi ng kusina. Napagtanto ng kusinero na nakakabasa siya ng iniisip ng mga hayop. Kinabukasan, nagising ang buong palasyo sa isang nakakagulat na balita. Nawala ang pinakamamahal na singsing ng reyna. Isang alahas na simbolo ng kanilang pagmamahalan ng hari. Nagulat at nagalit ang hari, kaya't agad niyang tinawag ang lahat ng kanyang tauhan. Hanapin niyo ang singsing na iyon, o may mabigat na parusa ang sino mang hindi magtagumpay. Sigaw niya, habang nag-aapoy ang kanyang galit. Nangamba ang mga tauhan ng palasyo, at sinuyod ang bawat sulok, mula sa silid ng reyna, hanggang sa mga bulsa ng bawat kasambahay. Pero kahit anong gawin nila, hindi nila mahanap ang singsing. Naramdaman ng lahat na nagiging mas mabigat ang galit ng hari habang lumilipas ang oras. Habang naglalakad ang kusinero sa hardin, sinusubukan niyang isipin kung paano makakatulong sa sitwasyon. Doon niya napansin ang dalawang uwak na abala sa kanilang pag-uusap. Tumigil siya upang makinig. Sabi ko na nga ba, nahulog ang singsing sa ilog kaninang umaga. Sabi ng unang uwak, ang kanyang boses ay tila nagmamalaki. Oo nga, nakita ko yon. Nasa ilalim iyon ng malaking bato, sagot naman ng pangalawa. Kaagad na tumakbo ang kusinero patungo sa ilog. Hindi alintana ang lamig ng tubig. Sinisid niya ito at hinanap ang bato na tinutukoy ng mga uwak.
Pagkatapos ng ilang saglit ng paghahanap, nakita niya ang malaking bato na nasa gitna ng ilog. Sa ilalim nito, nagniningning ang singsing ng reyna, na parang hinihintay lamang siyang dumating. Ito na ang hinahanap ng lahat, sabi niya sa sarili habang tuwang-tuwang inangat ang alahas. Agad niyang dinala ang singsing sa reyna. Nang makita ito, hindi maipinta ang tuwa sa mukha ng reyna. Tumayo siya at niyakap ang hari. "Mahal ko, nahanap na ito," sabi niya. Ang hari naman ay natuwa at kaagad na tinawag ang kusinero. "Ikaw ang may kagagawan nito?" Tanong ng hari. Ang kanyang boses ay puno ng paghanga. "Opo, mahal na hari. Sa tulong ng mga hayop sa paligid, natuklasan ko kung saan ito nahulog," sagot ng kusinero. Dahil dito, binigyan siya ng hari ng malaking gantimpala. Ang lahat ay nagdiwang sa kanyang tagumpay. Ngunit hindi lahat ay natuwa. Ang ibang opisyal sa palasyo ay nagsimulang mag-isip ng masama. Bakit siya? Bakit ang isang simpleng kusinero ang may ganitong karangalan? Tanong nila sa isa't isa, habang nagbubuo ng mga plano laban sa kanya. Nagsimula silang gumawa ng mga kwento upang siraan ang kusinero. Dahil sa mga kasinungalingan nila, napilitan ng hari na paalisin ang kusinero upang maiwasan ang gulo sa palasyo. Habang naglalakad palayo sa palasyo, dala ang kaunting gamit at malaking pasasalamat sa naging karanasan, sinabi niya sa sarili. Ngunit hindi pa ito ang katapusan. Hindi ko hahayaang masayang ang aking natutunan. Gagamitin ko ang kakayahan kong makinig sa mga hayop upang gumawa ng mabuti. Mga kabulilit, kung kayo ang kusinero, gagamitin niyo rin ba ang inyong bagong kakayahan para sa kabutihan? O matatakot kayong baka mapahamak? At huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito para mas maraming kabulilit ang ma-inspire nito. Sa kanyang paglalakbay, napansin ng kusinero na sa bawat lugar na kanyang napuntahan, may mga hayop na lumalapit sa kanya upang humingi ng tulong. Unang-una niyang nakasalubong ang tatlong isda na natrap sa isang lambat sa gitna ng ilog. Ang mga isda ay nagkakandarapa, at narinig niya ang kanilang mga boses na puno ng takot. "Maawa ka! Tulungan mo kami!" Pakiusap ng isa. "Hindi kami makahinga dito," sigaw ng pangalawa. "Kung hindi mo kami tutulungan, sigurado ang aming kapahamakan." Dagdag ng pangatlo.
Hindi nagdalawang isip ang kusinero. Lumusong siya sa tubig, hinawakan ang lambat, at dahan-dahang pinutol ito gamit ang matalas na bato na nakita niya malapit sa ilog. Nang mapalaya ang mga isda, mabilis silang lumangoy palayo. Ngunit bumalik agad ang isa upang magpasalamat. "Tanggapin mo ito," sabi ng isda. Iniabot ang isang perlas na kumikislap sa ilalim ng araw. Ito ay isang pambihirang perlas na magagamit mo sa oras ng kagipitan. Huwag mo itong itapon dahil maaaring magligtas ito ng iyong buhay. Nagpatuloy ang kusinero sa kanyang paglalakbay, masaya at puno ng determinasyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakilala niya ang tatlong uwak na nag-iiyak sa sanga ng isang puno. "Ano ang problema ninyo?" Tanong ng kusinero habang lumapit siya. "Nawasak ang aming pugad dahil sa malakas na bagyo kagabi," sagot ng unang uwak. "Wala na kaming matutulugan," dagdag ng pangalawa. "Maawa ka, tulungan mo naman kaming bumuo ng bago," sabi ng pangatlo. Kumuha ang kusinero ng mga sanga at dahon mula sa paligid. Matyaga niyang pinagtagpi-tagpi ang mga ito hanggang sa makabuo ng isang malaki at matibay na pugad. Nang matapos niya ito, inilagay niya ang bagong pugad sa sanga ng puno at inalalayan ang mga uwak para makapasok. "Napakabuti mo," sabi ng unang uwak habang nagpapasalamat. "Bilang gantimpala, narito ang isang gintong itlog. Panatilihin mo ito dahil maaaring kailanganin mo ito sa hinaharap," sabi ng ikalawa. "Ang kabutihan mo ay hinding-hindi namin malilimutan," dagdag ng pangatlo. Masayang-masaya ang kusinero habang nagpatuloy siya sa kanyang lakbayin. Hindi niya inaasahan na sa kanyang simpleng pagtulong sa mga hayop, makatatanggap siya ng mga bihirang bagay na maaaring magamit niya balang araw. Sa kanyang paglalakad, nakarating siya sa isang kaharian na abala at magulo. Narinig niya mula sa mga hayop na may prinsesa na naghahanap ng matapat at mabuting tao na maaaring maging katuwang sa buhay. Lumapit siya sa kastilyo at sinubukan niyang makipag-usap sa hari. "Anong hangarin mo rito, binata?" Tanong ng hari, ang kanyang tono ay seryoso at puno ng pagsusuri. "Gusto ko pong subukan ang aking kakayahan at ipakita ang aking katapatan," sagot ng kusinero na puno ng tapang. Tumawa ang hari. "Kung gayon, kailangan mong lampasan ang tatlong mahihirap na pagsubok. Ang mga ito ay hindi para sa mahihina ang loob. Ngunit kung tunay kang mabuti at matapat, tiyak na malalampasan mo ito." Ngunit sa kabila ng babala ng hari, hindi umurong ang kusinero.
Handa akong subukan ang lahat, sabi niya. Ang kanyang boses ay puno ng determinasyon. Unang pagsubok. Hanapin ang pinakamahalagang bagay na hindi nababago ang halaga. Ipinakita niya ang gintong itlog. Pangalawang pagsubok. Magdala ng bagay na magbibigay liwanag sa pinakamadilim na gabi. Inialay niya ang perlas. Pangatlong pagsubok. Makipag-usap sa mga hayop upang malaman kung sino ang pinakamatapat sa kaharian. Ginamit niya ang kanyang kakayahan upang pakinggan ang kwento ng mga hayop. At sila ang nagpatunay na siya ay mabuti. Sa wakas, napahanga niya ang prinsesa at ang hari sa hindi niya matatawarang tapang at kabutihan. Kahit simpleng kusinero, ipinakita niya na ang tunay na kahalagahan ng isang tao ay hindi nakikita sa kanyang posisyon, kundi sa kanyang kabutihan at kakayahang tumulong sa iba. Nang mapatunayan niya ang kanyang sarili, hindi nagtagal ay nakilala siya bilang bayani ng kaharian. Dahil sa kanyang walang pag-aalinlangang pagtulong sa prinsesa, noong panahong siya'y nangangailangan. Unti-unting bumuo ng malalim na paghanga ang prinsesa para sa kanya. Dahil sa kanilang pagmamahalan, hiniling ng prinsesa sa hari na bigyan siya ng pagkakataon. Ang hari, na unang nag-alinlangan, ay tuluyang naniwala sa kagitingan ng dating kusinero matapos niyang marinig ang mga kwento ng kabutihan nito mula sa kanyang mga nasasakupan. Bilang gantimpala sa lahat ng kanyang sakripisyo at kabutihan, napangasawa niya ang prinsesa at naging tagapamahala ng kanilang kaharian. Sa halip na masiyahan na lamang sa kanyang bagong buhay, ginamit niya ang kanyang posisyon upang lalo pang makatulong sa iba. Pinili niyang suportahan ang mga maliliit na tao sa kaharian, mga magsasaka, artesano, at iba pang mga manggagawa, tulad ng kung paano siya nagsimula bilang isang simpleng kusinero. Sa tulong ng kanyang tapang, kabutihan, at kakaibang kakayahan, hindi lamang siya naging asawa ng prinsesa at pinuno ng kaharian, kundi naging huwaran ng bawat tao sa kaharian. Siya ay naging simbolo ng pag-asa at kabutihan. Ipinakita niya na ang pagiging mabuti ay nagdudulot ng gantimpala, hindi lamang para sa sarili, kundi para sa mas nakararami.
Mga kabulilit, napatunayan natin ngayon na ang kabutihan ay laging nagbubunga ng maganda. Kung kayo naman ang may kakayahang makinig sa mga hayop, ano ang unang gagawin nyo? Huwag din kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng kwento natin para mas marami pang kabulilit ang ma-inspire. Bye!